Itinigil ng Pangulo ng South Korea ang pagpopondo para sa proyekto ng tulay sa Pilipinas. Noong Setyembre 9, 2025, iniutos ni Pangulong Lee Jae-myung ng South Korea na itigil ang pagpopondo para sa isang iminungkahing proyekto ng modular bridge sa rural na lugar sa Pilipinas dahil sa mga alalahanin tungkol sa mahinang pagpaplano at mga panganib ng korapsyon. Ang nasabing pautang ay nagkakahalaga sana ng 28.8 bilyon. Kinabukasan, nilinaw ng Kagawaran ng Pananalapi, DOF, ng Pilipinas na walang opisyal na kasunduan sa paghiram sa South Korea para sa partikular na proyekto at na nakikipag-usap na ang Pilipinas sa France para sa alternatibong pagpopondo. Mga detalye ng itinigil na pagpopondo, dahilan ng suspensyon. Inutusan ni Pangulong Lee na itigil ang pagpopondo matapos lumabas ang mga ulat na nagpapakita ng mga panganib ng mahinang pamamahala at korapsyon sa loob ng iminungkahing proyekto ng Department of Agrarian Reform, DAR, na pinangalanang PBBM Bridges Project matapos ang pangalan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Pilipinas. Naunang talakayan, sinabi ng DOF na bagaman noong una ay itinuturing na pinagkukunan ng pondo ang South Korea, itinigil ng Pilipinas ang talakayan noong huling bahagi ng 2024 dahil sa hindi pagkakasundo sa teknikal na detalye at saklaw ng proyekto. Walang pondo na inilabas. Sinabi ni Pangulong Lee na dahil hindi pa natatapos ang pautang, walang pondo ng publiko mula sa Economic Development Cooperation Fund, EDCF, ng South Korea na inilabas. Ang tugon ng Pilipinas at mga susunod na hakbang, pinabulaanan ang pagkakaroon ng utang. Naglabas ng pahayag ang DOF noong Setyembre 10, 2025, na pinabulaanan ang pagkakaroon ng 28 bilyong opisyal na tulong sa pag-unlad, ODA, na utang sa South Korea. Inuri nito ang mga ulat tungkol sa pagkansela nito bilang mali. Naghahanap ng bagong kasosyo, kinumpirma ng DOF na ang Pilipinas ay nasa huling yugto na ng negosasyon sa gobyerno ng Pransya upang pondohan ang proyekto ng tulay na modular sa kanayunan. Iba pang mga proyektong pinondohan ng South Korea. Tila nakahiwalay lamang ang kontrobersya sa proyekto ng modular bridges ng DAR dahil patuloy pa rin ang ibang proyekto sa infrastruktura sa Pilipinas na pinondohan ng South Korea. Kabilang dito ang Panay Guimaras Negros, PGN, Interisland Bridges Project, ang Bataan Cavite Interlink Bridge na pinondohan ng iba't ibang partido kabilang ang Asian Development Bank at ang Asian Infrastructure Investment Bank.